Paano na-afford ng isang DPWH engineer na 70,000 ang monthly sahod ang isang Patek Philippe na luxury watch? Paano siya nakapagpanalo ng 100 million pesos sa casino? Siya na mismo ang nagsabi, sindikato from top to bottom, gamit ang mga buwis natin at ni walang project na naitayo. This is Engineer Bryce Hernandez. Pumasok siyang entry-level engineer sa DPWH Bulacan 1st District Engineering Office of First Deo. Ayon sa kanya, sa opisina nila marami ang nagre-retire na hindi naging boss. Pero siya agad-agad naging assistant district engineer. Bakit? Kasi kailangan daw ng kanang kamay ng boss niya, si Henry Alcantara ang district engineer. Ganito ang naging sindikato nila ayon mismo kay Bryce at yung mga contractor na natakot daw kaya nagpagamit sila. Gamit ang lisensya ng construction company, magbibid para sa isang project ang Sims Construction Trading ni Sally Santos. Ang kubra niya kada project ay 3%. Agad sa kanyang mabibigay ang project at tatawagan daw siya ni Bryce kapag na-deposit na ang bayad. Dadalhin niya ito in cash sa loob ng mga kahon ng noodles at potato chips sa office ng Bulacan First Deo. Minsan daw hindi nagka-qualify ang Sims para magbid, kaya naghanap si Sally ng isa pang kontratista. Enter Wawao Builders ni Mark Arevalo. Bale, dalawang layer na ng hiraman ng lisensya. Ang kubra kada project ni Mark, 2.8%.
Ang pagkakaalam ko po kasi, Your Honor, ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob po. Kaya natakot po kami na ng DPWH po, Your Honor.
Sa loob ng ano?
Ang project hindi gagawin ng kahit sinong kontratista. Ang project ay diretso kila Bryce. Kumbaga, in-house. Sila ang gagawa, allegedly, sila rin ang mag-i-inspect at sila rin ang magsa-certify na tapos na.
Kaya po ako nakapaghiram ng lisensya. Nagtiwala po ako sa dalawang ito na gagawin po nila yung proyekto.
Anong resulta? Katakot-takot na ghost project sa mga kawawang taga-Bulacan na konting ulan lang, lubog na. Ang mga district engineer nagpapakasasa sa relo, sa kotse at sa pagkakasino. Ayon sa kanya at ang dati nilang construction chief na si JP Mendoza, lahat daw ay utos lang ni Boss Henry. Engineer Henry Alcantara denies everything. He has now been fired and perpetually disqualified from holding public office. Iniimbestigahan na rin siya ng ombudsman.
Inaamin ko po na may pagkukulang ako dahil ako po ang huling pumipirma.
Sabi ni Bryce, ang trabaho niya ay gawin lahat ng iuutos ni Boss Henry. Kunin ang limpak-limpak na cash na diretso daw agad kay Boss. Magkakasino sila kapag nag-aya na.
Sino ang nag-uutos sa boss niya? Sabi ni Bryce, allegedly dalawa daw na senador at isang dating USEC ng DPWH. Ang USEC na to at si Henry Alcantara ay dating mga engineer sa Manila City Hall noong mayor pa si Erap. Let's observe the language that Bryce uses here.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025.
Ibinaba. In budget terminology, dinownload. How does this work? The budget is prepared by every agency that is consolidated by the Department of Budget and Management or DBM. Sa kada kalahati ng taon, lumalabas ang dokumento na National Expenditure Program or NEP. Sabi ni Senator Ping Lacson, dito pa lang daw sa level na to, nagkakaaregluhan na. Meron daw kasing isang USEC ng DPWH na nag-alok sa isang senador na singitan ang budget sa NEP pa lang or sa budget proposal pa lang. Kalakaran na raw kasi to na sa NEP level pa lang, nagkukuntsabahan na ang mga district engineer at ang mga kongresista. Then, the NEP goes to Congress. Magkahiwalay na bubusisiin ng House of Representatives at Senado ang bawat line item ng bawat ahensya. These hearings are open to the public. Ang kaso, matapos busisiin in open ng mga kongresista, pagkatapos daw ng second reading ay ipinapasa ito sa tinatawag na small committee. Kung sino ang mga kasama dito sa small committee at kung ano ang ginagawa nila, hindi na natin alam. Hindi rin daw halos alam ng buong Kamara. That's according to Congressman Toby Tiangco.
Pagbalik po namin at makikita po namin yung printed copy, wala na kami magagawa kasi sa third reading po, ang botohan lang doon, ang papalitan lang doon, wrong spelling, comma, period. So magugulat kayo minsan, nadagdagan to, nabawasan to, hindi naman napag-usapan sa plenaryo.
The theory is dito nagkakaroon ng singitan. Or pwede rin namang sa BICAM o sa Bicameral Conference Committee kung saan both houses of Congress come together to reconcile their versions of the budget bago ito maging GAA or General Appropriations Act or yung final budget na natin. Kaya naman gustong ipatawag ng House of Representatives ang dalawang appropriation chair last Congress, si Congressman Zaldy Co at si Senator Grace Poe. Dito sa isyong to nadadawit si former Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez. So when district engineers say na may ibinaba, ibig sabihin meron silang proponent na senador o kongresista na nag-make sure na merong perang bababa sa kanilang district office. Dito daw ang SOP or kickback ng mga politiko, 30%. Sabi naman ng mga Discaya, 10 to 25% daw ang hati ng mga politiko sa mga project nila. E meron ngang ipinakitang message si Senator Joel Villanueva kay Alcantara na hindi dinideny ni Engineer Alcantara ha. Hindi naman daw masama na mag-follow up ang isang senador sa isang DPWH project.
Ako po ay Nagpa-follow up lang po siya sa akin na papalo po yung request kay SEC na multipurpose building po.
Sa mundong walang magnanakaw, siguro ma-appreciate mo kung yung kongresista mo o yung senador mo ay proactive para maghanap ng budget para sa bayan mo. Pero in an ideal world, hindi nila trabaho yun. In fact, conflict of interest yun dahil bakit ka proponent ng isang proyektong ikaw rin ang magsasabatas ng budget? That's why it's even worse when these politicians are contractors themselves. By the way, may tracker kami ng politicontractors, kaya keep your tips coming. May mga kongresista daw na naiipit lang, pwede daw na pinarkingan lang sila ng budget, nilagay sa distrito nila ang pera at pinaalam sa kanila. Pero meron daw mga nasasagasaan, nilagay ang pera sa distrito nila pero hindi nila alam. Kaya umaalma ang ilang mga LGU officials kung bakit hindi man lang daw kino-coordinate sa kanila ang mga project sa lugar nila. Back to the Bulacan Boys, limpak-limpak na perang ninakaw. Paano nila lilinisin? Sabi ni Senator Ping Lacson, mukha daw sa kasino. Idideklara daw nilang napanalunan nila ang milyon-milyong piso kahit ang totoo, pera na nila yon nung dumating.
How so? Magpapalit ng cash into casino chips. Pero pag natalo ng kaunti, pupunta sa cashier para mag-cash out at ideklarang panalo ang pinagpalitan nilang chips. Smart? Your guess at this point is as good as mine.
Kaya minsan nang nasuspend sa isang kasino ang Bulacan Boys dahil daw sobra-sobra ang declared winnings nila. Saan tayo pupulutin kung pinaligiran tayo ng gobyernong magnanakaw? Your guess at this point is as good as mine.